Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Grabe kalakas ang loob ng mga taga-suporta ng isang politiko doon sa Palawan, mga kababayan po natin. Dahil sa Pilot Elementary School ay nangyari itong pagpasok ng isang grupo, ito supporter umano ng isang politiko, mga kababayan po natin. Obviously ng isang kapitan, at pinagkukuha itong balota at pinagpupunit pa itong mga kababayan po natin, yung mga ginagamit diyan sa election. So yung mga listahan ng nagbuboto, yung mga mismong balota ay pinagpupunit, mga kababayan po natin. Ganon kalakas ang kanilang loob kahit pa may mga pulis sa lugar na yon, mga kababayan po natin. Anyway, saan nga ba nagsisimula itong ang ganitong pagpasok ng isang grupo? Dahil nagsimula ito, mga kababayan po natin, nung may mga nagki-claim ng isang supporter o mga grupo ng supporters na umano may mga flying voters umano na magbubuto diyan sa dalawang precinct, mga kababayan po natin. So ang sinasabi naman ng taga-Comelec ay basta't nasa listahan, syempre kung registered voters sila sa isang barangay na yon, so may karapatan talaga silang bumoto. So yung kiniklaim ngayon nitong mga supporters ng isang politiko, eh hindi umano sila nakatira sa barangay na yon. Ngunit posible kasi yan, mga kababayan po natin, gaya dito sa atin sa Bulacan, na ang iba ay galing pa ng Manila, galing na Navotas, Caloocan, Novaliches, o kung saang lugar man, mga kababayan po natin, tapos naglipat dito, eh hindi pa sila nakatransfer, doon pa rin sila sa original nila na barangay nakarehistro, eh di uuwi talaga sila doon para magboto. So ngayon, mga kababayan po natin, ganito yung nangyayari sa kanila kasi hindi umano nakatira at bakit magboboto. So ang sagot naman ng Comelec official, basta't nakarehistro, nandito yung kanilang pangalan sa listahan ng mga botante, ibig sabihin nakarehistro sila sa Comelec sa barangay nito, ay pwede silang bumoto. So hindi pumayag itong mga grupo, mga kababayan po natin, at nagkaroon ng mainit na komprontasyon. Ito po, panoorin natin, mga kababayan.
Papalista, yun lang ang pabobotohin. Kung ayaw nyo na po magpalista, wala pong problema. Ha? Pero huwag kayong ano, mamaya sabihin nyo, hindi kayo pinaboto. Sir, mga check sir. Oh. Ako nga kaya na. Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Ay, hindi pwede. Hindi pwede yun. Okay, hindi pwede yung gusto nyo lang. May gusto din kami. Ha? Magpalista po kayo. Ganito po, yung mga nakarehistro po dito na hindi pa nakakaboto, basta nandun yung pangalan niyo sa listahan, sa inyong listahan.
Okay, i-verify po. Hanggang alas 3 lang. Pagdating ng alas 3, tapos na po yung listahan. Pabobotohin kayo, may darating na balota mamayang alas 3. Okay? Yun lang nasa listahan, yun lang.
Paano naman sir kung makakita naman kami ng flying voter?
Ano po ba flying voter sinasabi nyo?
Mga hindi taga nakarehistro sa kwan.
Kung hindi po nakarehistro, hindi nyo po bobotohin. Bakit po boboto? Yung nakalista lang ha?
Ah, hindi. Mga hindi taga doon talaga.
Yung, ay wala kayong magagawa, naka ano eh.
Ay, hindi.
Wala pong problema yun. Kasi nasa listahan, basta nasa listahan pwedeng bumoto, okay?
So yun nga po ang ini-insist ng Comelec official mga kababayan po natin. Basta't nakarehistro, basta't nasa listahan ng mga botante sa presento na yon, sa lugar na yon, sa barangay, ay pwede silang makaboto. So yun naman talaga yung tama mga kababayan po natin, yung basihan. Paano ngayon masasabing flyers voter sila, eh mayroon silang rehistro diyan sa Comelec, sa barangay na yan. So hindi pwede matawag sila na mga flyer voters mga kababayan po natin. Ngunit ang pinapanindigan nitong mga supporters na ito na hindi nakapapayag na bumuto na itong mga taga hindi umano taga barangay nila ay dahil hindi naman sila umano nakatira. So walang problema kahit hindi sila nakatira, pero diyan pa rin sila registered. Ibig sabihin may karapatan pa rin silang bumoto. Tama po yun ang pinapanindigan nitong Comelec mga kababayan po natin.
Dapat noon nyo pa nyo kinuwestiyon.
Eh, paano mga question hindi naman nakikita? Diba? Dito namin malalaman.
Ay sana kumuha kayo ng listahan.
Hindi dito namin malalaman.
Manggugulo na kayo, okay?
Eh, hindi naman kami pa manggugulo.
Okay. Pag hinarang nyo sila, ako makakalaban nyo. Okay? Magkakaintindihan tayo. Okay? Nakalista! Nakalista! Pabobotohin! Okay? Ireklamo nyo na lang. Okay? Oo, ireklamo nyo na lang. Okay. Ireklamo nyo lang. Basta't nakalista, pabobotohin ha. Pag hinarang nyo ako, makakalaban nyo. Okay? Okay ha? Hindi pwede! Hindi pwede! Tangina nyo. Oh.
Dahil hindi naintindihan mga kababayan po natin nitong mga taga-suporta ng isang kandidato, ay ininsist nila na hindi na dapat pabutuhin itong mga nakarehistro, although nakarehistro, pero hindi umano nakatira sa kanilang barangay. So ibig sabihin ang kanilang pinaglalaban na opisyal ay posible kasing matatalo kapag itong mga hindi nakatira sa kanila pero rehistrong botante ay magbubuto mga kababayan po natin. So dito na nagsimula ang mainit na tensyon at mukhang sinugod na nga ng ilang supporters itong Comelec official.
Basta walang ano. Ano?
So talagang walang modo, walang respeto ang mga supporter na ito, mga kababayan po natin, kung titingnan natin. Kasi kitang-kita mo naman may mga pulis na nga mismo sa kanilang harapan ay talagang susugurin pa rin nila itong Comelec opisyal. So mas tumitindi pa ang tensyon at nagsisigawan na rin sila, no, mga kababayan po natin.
Pasara na lang po tayo, pasara na lang po tayo. Pasara na lang po, pasara na lang po. Pasara na lang po.
So dito na nga nagsimula ang matinding gulo, mga kababayan po natin, at hindi nakayanan ng mga pulis na harangin nga itong mga supporters ng isang politiko at nagkaroon pa ng ganitong pangyayari, mga kababayan po natin, na pinunit ang mga balota. So ganun pa man, mga kababayan po natin, ay itinuloy pa rin ang eleksyon. Nakaboto pa rin yung mga nasa listahan na sinasabi nga ng Comelec official, basta't nasa listahan nakarehistro ay papayagang bumoto. So natapos pa rin ang pagbutar nitong mga nakalista at pinaghuhuli na itong grupo na gumawa nga ng gulo, mga kababayan po natin. Nakakadismaya kasi hanggang alam nila na talagang wala silang karapatan na gawin yon dahil unang-una nakarehistro, nasa Comelec ang pangalan. So wala silang magagawa, talagang papayagan yon dahil yan ang rules ng Comelec eh. Kung saan ka nakarehistro, kung anong barangay ka, kahit hindi ka nakatira, pwede kang bumoto, mga kababayan po natin. Ang mali lang nila dahil sinugod nila itong dalawang presinto at pinagsisira yung mga balota. So talagang makukulong sila, mga kababayan po natin, dahil sa isang politiko na kanilang pinoproteksyonan, which is alam nila na mali nga ang kanilang ginagawa. So para sa inyong komento at opinion po, mga kababayan, kaugnay sa update na ito, huwag kalimutan mag-iwan ng inyong reaksyon at opinion ayan dyan sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.